Guys, ayan, magluluto tayo ngayon ng ginisang alamang. Ayan guys, ang alamang and ito ang sahog niyan. Ayan. Today's video, ang magluluto po ay ang aking asawa. Ayan, masarap yan guys. Masarap siya magluto ng alamang. Ayan ang sahog niya guys. Ayan. Ayan guys, magigisa na siya ng bawang. Ayan, gigisa na niya po ang bawang dyan. Ayan, gisa-gisa po tayo ng bawang guys. Siya po ang ating cook ngayon, ang aking asawa, dahil siya po ay day off. Rest day niya po ngayon. Kaya siya po ang nakatoka magluto niyan. Ang bango ng bawang, grabe. Ayan guys, namumula-mula na po ang uh, bawang. Pwede na po natin ilagay ang baboy. Ayan. Ayan. Ilagay na po niya yung baboy. Sasama niya po sa paggisa sa bawang. Ayan, masarap yan guys. Ayan guys, so nihalo niya po sa baboy ang bawang. Gigisa niya po yan dyan.
Inaano ko yung
Ayan guys, nilagyan na rin po dyan ng sili. Hindi ko na napakita guys. Ayan, may mga sili siya na inihalo. Ayan guys, inihulog na niya po ang alamang.
Uy.
Ayan.
Yung ano.
Ang alamang. Ayan guys, hinalo-halo na po ang alamang. Ayan po. Ang dami, di po ba? Ayan guys, ang dami ng alamang. Sarap. Hmm, bango. Hi guys, ayan na po ang finished product ng niluto na alamang. Ginisang alamang with pork. Ayan guys. Ayan, di ba? Ang sarap. Mm. Sarap niya guys, di ba? Tingnan niyo yan. So hanggang dito na lang po ang video namin guys. Thank you for watching. Subscribe pa more. Likes and share. Bye!